Mahal kong mga kababayan, ako po inyong lingkod, Governor Daniel Ramirez Fernando. Ngayon po ay may mahalagang usapin na tayo na kailangan pagtuunan ng pansin. Sa mga nakaraang linggo po ay nagkaroon tayo ng nakababahalang pagtaas ng uh, pertussis sa mga kalapit na lugar sa ating lalawigan, gaya po ng National Capital Region or N C R. May nakaambang outbreak, kaya naman kailangan natin ng agarang aksyon upang mapigilan ng maaaring uh, mabilis na pagkalat ng sakit na ito. Ang pertussis o whooping cough ay nagdudulot ng matinis at ipit na paghinga matapos ang pag-ubo. Ang bata po ay maaaring makaranas ng apnea o pagtigil sa paghinga, pagkahirap sa paghinga at pagsusuka. Ang nakakahawang sakit po na ito ay nakamamatay, lalo na po sa mga sanggol. Maaaring kumalat ang sakit na ito dahil sa bakterya mula po sa paghinga, pag-ubo at pagbahing ng may pertussis. At nagsisimula ang sintomas na ito sa sipon, ubo at lagnat. Ngunit lumalala po ang pag-ubo sa loob ng isa hanggang dalawang linggo. Kung makitaan niyo po ang inyong kakapanganak pa lamang na sanggol o mga batang wala pang isang taong gulang na may lagnat at malubhang pag-ubo, ay uh, agad po natin ikonsulta o pumunta sa pinakamalapit na health center o hospital. At sa mga magulang naman po at tagapag-alaga para maproteksyonan po ang inyong mga anak, una po, inirekomenda ang inyong eksklusibong pagpapasuso o pagpapadede sa mga kapapanganak lamang na sanggol. Ito po ay upang mabuo ang kanilang resistensya at magkaroon ng sapat na panlaban, panlaban po habang hindi pa nakukumpleto ang mga bakuna para sa mga batang ito. Ikalawa, huwag na pong ilabas ang mga bagong panganak na sanggol upang maiwasan o mabawasan ang panganib na makuha nila. Hindi lamang ang pertussis, kundi ang mga napakaraming nakakahawang sakit. At uh, bilang panghuli, kung kayo po ay may sakit o may sintomas na lagnat at ubo, umiwas po muna sa mga sanggol o bata.
Mahalaga rin po na maisagawa sa mga tahanan ang palagiang paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Takpan ng ilong at bibig ng tissue o panyo kung umuubo o bumabahing. Ang Provincial Public Health Office po ay nangunguna ngayon sa pagpaplano. Pagpaplano para sa mga active case finding o paghahanap ng mga nagkakasakit. Paghahanap ng mga batang hindi kumpleto ang bakuna o uh, defaulters tracking. At pagbabakuna laban sa mga sakit na pertussis, lalo na sa mga lugar na may nakaabang pagkalat ng sakit na ito. Sa tulong na rin ng ating uh, Department of Health at uh, City per Municipal Health Offices. Meron pong bakunang laban sa pertussis at ito po ay binibigay ng tatlong doses para sa mga batang nasa isa at kalahating buwan, dalawa at kalahating buwan, tatlo at kalahating buwang gulang. Ang bakunang ito ay pandaigdigan ng ginagamit sa subok na ligtas at epektibo. Ito po ay libre kung kaya't agad-agad na po kayong pumunta sa pinakamalapit na health center para mabakunahan ang inyong mga anak. Matagal na po nating nasugpo ang pertussis sa ating bansa. Tulungan po natin protektahan ang ating mga kabataan para sa malusog, masaya at masaganang pamilya. So muli po ang inyong lingkod, People's Governor Daniel Ramirez Fernando. Maraming maraming salamat po and God bless po.